What's up guys? Ayun, for today's video nga pala, update ko lang kayo kasi nga meron na tayong bagong ulit na stock ng mga isda. Ayun, so umorder nga ulit ako kasi yun, naubos na yung last na in-order ko last last week. Ayun, so isa nga sa mga in-order ko yung mga albino Oscar and giant white gourami. And meron din tayo alligator gar dito. Silver, do- silver dollar and mga feeder goldfish. Ayan. So madami akong in-order na feeder goldfish. Ayan. Isa, sa, isa, ka to, isa kasi to sa mabenta sa akin. Ayan. Ito yung alligator gar guys. Nasa six inches na yung haba. Yung laki. And yung mga red tail catfish. Ito yung mga giant gouramis natin. Silver dollar and mga albino gourami, albino gourami. Albino Oscar. So, i-condition muna natin sila dito sa shop namin. So, kung gusto niyo magpa-reserve, ayun, paunahan lang tayo guys. Yun lang. Thank you for watching.